Okay, so ganito kung paano malamang gumagana ang coin slot o kaya may pulse gamit itong analog tester. Okay, so una, lagyan natin ng supply itong red saka black. Ayan, twelve volts. So ito yun, yung adapter ko, twelve volts. Bali, ang twelve volts nitong adapter to, yung may buhol. So connect ko sa red. <clears throat> Yan. Tapos yung black dito, black din. Ayan. Tapos gagamit tayo ng alligator clip. Ayan. Para hindi tayo mahirapan sa pagtesting. So clip natin dito. Then yung dulo, <clears throat> yung dulo nito sa tester, sa black. Ayan. Tapos iset natin sa, ayan. Kita nyo ba mga lod? D C. Ayan. ten volts. Kung walang ten volts, twenty. Ayan, so ten volts. Ayan. Tapos yung kulay red na test probe dito sa kulay white. Ayan. Para malaman natin kung may pulse siya. Yung pulse na tinatawag, yan yung magti-trigger para magkaroon ng oras yung timer. So sa pamamagitan nito, malalaman natin kung may pulse siya. Okay. Tapos, kita nyo ba? Ayan. Yung kulay puti, kita nyo ba mga lods? Sub ko.
Para magulo. Yung kulay puti galing sa uh, coin slot, positive ng test probe. Then, nilagyan ko lang supply yung black saka red. Yan. Tapos, pwede na tayo mag-testing. Ayan, so isaksak natin tong adapter. So, saksak ko na. Ayan. So, mapapansin nyo, itong tester, mayroon ng supply. Ayan, so hugutin ko muna. Ayan, so nawala. Pag sinaksak ko, may supply yan. ten volts. Ngayon, hulugan ko ng piso. Ayan. Kailangan pag hinulugan, bababa. Bababa yung voltahe. Gaganon siya. So, pansinin nyo. Tatakpan na. Ah, dito na lang. Ayan. So, hulugan ko. Pansinin nyo yung tester. Ayan. Ayan. So, ganun siya. Ibig sabihin, may pulse siya. Isa pa. Hulugan ko. Ayan. So, ibig sabihin, gumagana tong uh, coin slot. Okay. Pag hindi pumitik yan, hindi bumaba yung voltahe, ibig sabihin, walang pulse. So, sira. Sira tong sensor. Okay. So, ganoon lang kung paano malaman kung gumagana.
Yeah.